Good morning! Meron akong tinira dito na mga dragon fruit na itatanim ko mamaya. And ito naman pinutol ko kasi ano eh, may sakit. Ayun oh, aking dragon fruit. Ay, dahan-dahan muna kasi may tinanim akong mga okra dito. Hindi pa umusbong. Ayan oh, marami siyang sakit. So, kailangan ko pang itrim yan. Maya-maya na lang siguro kasi maliligo pa ako. Kasi may lakad ako ngayon. And, maaga pa naman. Dito muna ako sa garden. Tignan mo ang aking garden. Overcrowded ang aking garden. May mga itinanim na akong bago. Diyan. Ito oh. Mga maliliit na ang bunga. Meron akong mga itinanim dito. Mga ganyan. Dito. Para pag kailangan ko siyang putulin, meron na siyang kapalit. Yan, oh, maliliit na ang bunga. Yan ang aking compost pit. So, kailangan ko na siguro siyang putulin. Yung, ah, meron pang mga maliliit na bunga. So, antayin ko na lang. Pero ito, malaki-laki na yung bagong okra. Putulin ko na itong uh, medyo ano na, matanda na eh. Hindi na siya namumunga. Ayan oh. Ang liit-liit na ng kanyang bunga. Ay! <laughs> Natusok tuloy ako. Meron palang nalaglag dito na ano, uh, dragon fruit. So, kailangan ko na itong putulin para wala siyang kaagaw. Ito. Itong bagong tanim, wala siyang kaagaw sa nutrients. Ala. Mapurol o kaya wala, wala akong ano, wala akong strength na putulin. Are. Are. Ah. Iyan na. Binunot na lang. Ito rin, ah. Hindi maisi, ah, meron pang bulaklak. So, kailangan ko pa antayin na hindi na siya magbunga. Ayun pa rin. Doon, malaki na ang aking lagundi doon. Oh. So, ito, kailangan ko itong putol-putulin. Kasi nga, ito pa rin pala. Putulin.
Minsan pag tinatamad ako, hindi ko na pinuputol-putol, tinambak ko na dito. Ayan. Ayan, oh, meron pang iba. Kailangan kong putulin yan. Ay. Ah, itong aking ano, mulberry. Meron pa isang malaking sanga na may fruit pa doon. So, ano siya, pinutol ko na yung aking mga dragon fruit para sa bagong fruit. Ito, talagang hindi na siya nag-ano. Kasi, hindi, hindi na ako nakakita ng hinog. Kasi pag uwi ng anak ko, minsan, o di kaya kung sino mang may makakita na, na parang mag, medyo nag-black na siya. Kinukuha nila. Ay, sabi ko maasim pa yan eh. Hala, paano ko ito puputulin? May hawak na kamera tapos may hawak na gunting. <laughs> So, sandali lang. Ika-cut ko muna kasi hindi ko kaya na maghawak ng kamera tapos nag-cut. Ayan, tapos ko nang i-cut. Medyo ano yung kamay ko. Uh, siguro sa nerves. Tumatanda na yung mga nerves ko. Di kaya nasira kasi nga yung trabaho ko dati ay medyo kahit napagod yung kamay, kailangan mong maghugas kasi all around ako magwash ng plates and then mag-operate ng machine. So, parang nasira yung nerves. Minsan pag may hinahawakan ako eh, ano siya, sumasakit o biglang yung bang kumukuryente ng masakit. Yun, yun ang feeling ko. And ito yung aking dating ano, yung aking mga sibuyas, i- nilipat ko dito. And meron din doon. <laughs> Nag ano ko, ah, nag-experiment ako doon sa, ayan oh. Yan, yan, mga sibuyas yan. <laughs> And i-try ko na sa direkta sa lupa yung sibuyas. Meron akong mga kapayas din. Mahilig din ako sa kapayas. Kaya hindi ko na pinutol. Kasi nung una, may kapayas dito. Nung meron pang ano dito, kung yung hindi pa sinira itong aming parang parking space. Eh, may kapayas dito. Ang tagal niyang bumunga. Eh, naano ako, kung sa Bisaya pa, napulaan kog hinulat. So, pinutol ko. Sabi ni Mama, normal lang daw na nag-abort yung kanyang unang mga bunga. Kasi nga, nag-abort yung kanyang bunga. Sabi ko, ano ba tong klaseng papaya na ito? Kasi nga, na-abort yung mga bunga. And merong pimalit. <laughs> Andito nga lang siya sa ano, sa gilid ng aking bahay. <clears throat> Tatlo sila. Ayan, oh. Nung, nung, nung isang araw, Kinuhaan ko ng mga dahon kasi ang yabong eh, parang ang overcrowded ng aking garden. And then dito, meron akong saluyot. Ewan ko kung alam nyo ito. So, nung ano, nung umusbong itong saluyot, tuwang-tuwa ako kasi nga, matagal ko nang hindi nakakain ng saluyot. Ito pa oh, isang saluyot. Ang laki na nila, tapos maraming bunga. Pina, pinalaki ko talaga ito para meron akong, ah, ano, meron akong seedling ba? Para pag tag-ulan, ganyan, umuusbong yung mga seedling na nahuhulog. Ito lang, yung aking malunggay, parang, ewan ko, parang mamamatay yung aking mga malunggay. So, kaya ako, balik ako ng pagba-vlog. Dito lang muna ako mag-standby kasi nga, hindi mainit dito. Uh, dun sa bandang yan, medyo mainit, pero maaga pa naman. So, hindi ako, kaya ako putol-putol yung aking vlogging kasi nga, meron akong anxiety and slight na, minsan, siguro depression, yung malungkot ka, may sakit ka, may, may mga, pag minsan may sakit ang anak mo, hindi mo maiwasan na maisip, ganyan. Tapos wala pa akong trabaho kasi nga, ah, kasalanan ko rin naman, nag-resign talaga ako. <laughs> Hala, parang mangga ito. Inaapak-apakan ko lang. Ah, pero hindi ko naman kailangan na pa palakihin. Ah, sige. <laughs> Balik tayo sa ano. Kaya ako putol-putol yung aking vlogging kasi ah, tiningnan ko lang kung okay. Kung hindi okay yung aking, aking feeling, yung aking sitwasyon, hindi ako nagba-vlog. Pag medyo shaky, ganyan, parang bad talaga yung aking feeling, hindi ako nag, hindi ako nagba-vlog. Tapos, kung minsan wala akong gana, <laughs> ganun tala, ganun pala yung merong anxiety, merong uh, slight depression. Pero ipinagpipray ko talaga na hindi talaga lalala yung aking uh, depression kasi nga mahirap kaya. <laughs> And hindi na ako bumalik sa aking psychiatrist. Talagang kinontrol ko na yung aking aking shaking. Meron pa naman, pero um, kinokontrol-control ko, ipinagpasa Diyos ko, pinagpray ko sa Panginoon. <laughs> Maiiyak ako. So, ayun. Uh, nung, ano, ah, hindi naman sa hindi ako maka-Diyos, pero dati, pag nagtatrabaho ako, trabaho ng trabaho lang ako. Hindi ako mahilig magsimba. Pero ngayon, ah, magsisimba na ako. Natuto na akong magsimba. Kasi nga wala naman akong ginagawa. Tapos, baka sabihin ng Panginoon, wala ka namang trabaho. Tapos, wala ka pa ring time para sa akin.
So, ayun, nagsimba ako. So, gustong-gusto kong pag-usapan sana dito kung ano yung mga experience ko, kung bakit ano ay yung aking mga anxiety experience. Pero kung minsan talaga wala akong lakas ng loob, wala pa akong, hinintay ko yung meron akong courage na ipagsabi sa inyo. Siguro in time, hiningi ko talaga sa Panginoon na gusto kong i-share kasi baka meron din naka-experience sa inyo ng kagaya ng experience ko. Kasi nga, tayo pala mga babae ay nakakaranas ng ganito, yung ating health pala ay naka, nakadepende sa ating hormones, ganyan. Sabi nila, eh, abusado ka kasi, yung abusado. Hindi naman ako abusado na ano, nung bata lang, hindi naman ako, talagang mahilig lang ako sa sweets, ganyan, nung bata ako. Minsan, kumakain din ng mga medyo matatabang pagkain, pero hindi, hindi talaga yung, yung siguro mga once a month lang, ganyan, twice a month, ganun lang talaga. Kasi mahilig talaga ako sa gulay. Yung gulay talaga yung gusto ko. Kaya siguro nakapagpasaya sa akin na meron akong ganito, may maliit na tanglad, okra. Kasi, ah, ah, tama na sa akin yung meron akong dalawang okra na ulam, o maliit na isda. Yung isda nga, <laughs> so yung isang isda bibilhin namin, tapos ah, tatlo ang anak ko, tapos kami yung dalawa mag-asawa eh. Yung isang isda kasya na kasi nga kung minsan ang kinakain ko yun lang mga yung dito banda sa may bituka ng, ng isda, yung, yung nagra-wrap ng bituka o di kaya yung ulo. So okay na sa akin yun. And kailangan din magtipid kasi nga mahal nga naman ang, ang ano, ulam. Naisipan ko na i-face yung camera sa akin kasi um, minsan nga naman parang ano, parang hindi mo hindi mo gusto na may nagsasalita tapos hindi nakikita, hindi nakikita yung uh, face. Ayun, yung face ko dati, uh, wala akong ganito. Ngayon parang medyo tumaba ako ng konti, parang naka-recover ako ng konti sa aking aking tiyan. Kaya ayun, hala, nag-alarm yung aking tubig. Kailangan ko uminom ng tubig. Pina-alarm ko Pina-alarm ko kasi yung mga tubig ko seven o'clock pagkagising, and then nine, ten, bawat oras meron akong uh, alarm para sa pag-inom ng tubig. So, ayun, andito pa rin ako sa garden. <laughs> Ayan. So, hiningi ko na lang sa Panginoon na bigyan ako ng lakas ng loob. Kasi nga, kung minsan, pag may anxiety ka, pag uh, meron kang anxiety pala, bawat maririnig mo na masamang balita, yung nagkasakit yung anak mo, yung mama mo, yung papa mo, ganyan. <laughs> Parang ako naiiyak. Talagang ang hirap i-control ng, ng iyong feeling. Tapos, nag-a-advance yung iyong pakiramdam. Kaya nga ayaw kong mag-vlog tungkol sa anxiety kasi ano ako eh, emotional. <laughs> Parang ayaw kong makikita ng mga tao na naiiyak ako, ganyan. Pero talagang ang, yung talagang dito sa dibdib ko, parang lalabas siya eh. So, ah, normal lang naman siguro, normal, parang sabi ng doktor, normal lang na magiging emotional yung isang babae o isang tao na dumaan sa anxiety. Kaya nga hindi ko ma-share-share kasi nga umiiyak, umiiyak talaga ako eh. Ang gusto ko lang dati, dati ha, nung ano pa ako, hindi pa ako dumanas ng ganito. Gusto ko magpatawa. Yun ang gusto ko. And malakas <laughs> talaga akong tumawa. Sabi nga nila, uh, siguro, uh, sabi nila na uh, may kasabihan daw na pag ang tao, uh, madalas mo nakikita na tumatawa, parang masaya, ay may mga malalim na problema. Hindi naman sa iniisip, hindi naman sa pinoproblema mo talaga, pero ano lang, normal lang naman siguro sa mga tao na merong mga problema, di ba? Lahat naman tayo may problema. Pero ako siguro, ah, nakadagdag yung stress sa akin. Ah, yung stress sa trabaho ko kasi nga all around. And ngayon, meron naman, <laughs> meron pa rin problema kasi nga yung asawa ko na lang ang nagtatrabaho. And then, yung budget ay kulang. So, nag-isip, minsan maisip mo saan ka ba kukuha ng pera, saan ka ba uh, magtatrabaho, saan, hindi naman ako <laughs> pwede magtrabaho kasi nga, pag may pressure, uh, umaatake yung aking anxiety. So, ngayon hinihiling ko sa Panginoon na bigyan ako ng lakas ng loob para harapin yung mga pagsubok, yung mga, kung yung mga pag-ihip ng hangin sa buhay natin, yung mga ganyan. So, nag-aaral yung mga anak ko, nasa college yung isa, nasa senior high yung isa, nasa high school na junior yung isa. Malalaki na naman ang mga anak ko, pero malaki na rin ang gastos nila, ganyan. So, nag-isip ako, kaya ako, ah, dito lang ako sa bahay, nagsasari-sari store, pero hindi naman kalakihan yung aking ano, uh, income. Kasi nga, <laughs> sari-sari store. Konti lang yung pop-up price mo and then wala ka pang masyadong customer kasi nga uh, hindi ako masyadong nagpapautang eh kasi uh, pag utang kasi nas, nasa stock yung pera mo doon sa, tapos yung pera mo lang, yung yung puhunan mo lang ay three thousand, nagsimula sa three thousand hanggang uh, umutang ako ng konti, dinagdagan, dag, dinagdagan ng konti-konti hanggang sa lumaki ng konti, <laughs> pero konti pa rin. Wala pa rin akong physical store, so nasa loob lang ng uh, bahay ko, dito banda sa may bintana na yan. So, dyan lang sa may sala ako nagtitinda ng ano, uh, ng aking sari-sari, and wala pa rin akong ref. Gusto ko sana ka, uh, umutang ng ref, kaso lang eh, nag-isip-isip ako. Parang one month ko na ata ito, parang delayed gratification na kailangan ko ba ng ref? Kasi sabi ng asawa ko, parang baka hindi makabawi yung ref, yung pagbayad namin sa utang, and then yung income ng ref, baka hindi makakover sa bayarin ng kuryente. Pero minsan kasi pag nagtitinda ka na pala, parang nakapag, nakakapanghinayang na may naghahanap ng malamig na Coke, ng, ng malamig na Red Horse, tapos wala ka nun kasi nga, wala kang ano, wala kang uh, ref. Uh, meron naman uh, paraan, meron naman akong cooler, kaya lang uh, malaki din yung gastos mo sa ice kasi ang iba, hinahanap nila yung talagang nagyayelo sa lamig. Pag mag-cooler ka, sinubukan ko, nag-cooler ako, talagang hindi naman talaga ganun. So, doon pa rin sila bibili sa ibang tindahan. Kaya, ayun. So, ngayon, gusto ko sanang lumabas ngayon kasama yung anak ko kasi nga, hindi pa ako makalabas na ako lang mag-isa. Medyo, ano, nakarecover na ako ng konti. Medyo maiiwan na nila ako ng konti sa grocery. Pero, hindi ganun katagal kasi nga, uh, umaatak yung anxiety ko. Generalized anxiety disorder kasi itong sa akin. So, kailangan meron akong kasama para, uh, ano ba, parang mas medyo confident ako na pag meron akong mafe-feel na umaakyat na sensation dito or dito sa stomach or kahit saan, uh, meron akong kasama. Ma- ma- makakatulong na uh, maisip ko na meron akong kasama. So, ayun. Pag uh, maalis kami, meron talaga akong kasama. <laughs> Dati, <laughs> kahit umabot pa ako kung saang lugar, wala akong kasama. Pero dumating sa point na nagiging ganito. Pero okay lang. In God's grace, ah, magiging okay din tayo. So, humahaba na ang aking vlog. Baka wala nang manonood sa akin. <laughs> So, hanggang dito muna kasi maligo muna ako. And then, uh, titignan ko kung okay yung aking kondisyon. Hindi ako mainitan kasi nga kung minsan, uh, takot ako sa init. Kasi, uh, meron akong ano, high blood.
Pero hindi naman, hindi naman ano, hindi naman talaga yung init yung <laughs> nakakakos. Pero yung anxiety ko ay minsan umaandar yung aking anxiety. So, dito lang muna. Bye! Thank you so much for watching my vlog. Balik vlog tayo. Sana nga, sana nga. Balik vlog na tayo.